So ayan guys, good afternoon at ang oras natin ngayon ay 5:40 na. At kagagaling na natin doon sa trabaho. Inumpisa na natin yung ginagawa na i-renovate bahay. So ili-layout ko ngayon itong aking terrace. Ayan, bubungan natin to. So habang nagluluto ako, ili-layout muna na, na-layout ko na to pero bubutasin ko habang nagluluto. Ganito ako ka-busy guys. <laughs> Busy busy. So sayang kasi yung oras kasi pag yung wala kasi akong time kasi daming trabaho kapag araw, no? Yan yung ating bakal na pangbubong. At ito yung ating nilayout. Ayan, ayan yung pako. Pako. Ay ako. Ayan. Ayan tamsi hanggang dun. Layout natin. Tsaka ito, dito yung butas. Ayan, bubutasan natin yan. Yan. Diyan natin ipapasok yung ating angular. So, ayan. Butas tayo habang nagluluto. <laughs> So, ayan guys. <laughs> Tumapat sa biga. So, ito yung bakal. So, dito natin ito pakapitin. Ayan. Tapos butas din tayo doon sa kabila. So yun lang guys. At sana isuportahan niyo ang aking YouTube channel, Joels Vlogs TV. So yun, hanggang dito lang guys. Bye bye.